Ayan, kain tayo. Ayan, ulam namin, oh. Tayo magmumukbang. Ayan, may ginataan tapulok. May sinabaw tayo na, ayan, ang hirap mm, kitain. Ayan, sinabaw na lumahan.
Ubos na guys.
Tapos, ay mayroon tayong, ayan, uh, sikad na pinangilawan namin kagabi.
Sikad.
Ayan pa. Asa na? Hirap makita. <laughs> Ito, ito na lang.
Hindi ka ba pwede magsipsip?
Ito.
Ako akong galitin.
Ayan.
Ay.
Tapos, meron pa rin tayong, ayan, pritong tapulok. Ayan, tayo.
Ayan, ang dami na ay.
Kain tayo, guys. Dami naming ulam.
Ang sarap ng sinabaw. Ito ay.
Ah, alin na masarap daw.
Yan.
Mga kinadong pa.
Eh, inuna ko yan at sabi ko nga masisira.
Talagang ako dito pa din.
Nahirinan ako ah.
<laughs> Tiktilaok, sabi ng manok.
Kain tayo, guys.
<laughs> Ayan, may nahirina na.
Ako nagbili lutong ulam lang kanina. Kaya ako'y, ano ay,
Gusto niya siya kita. <laughs> At ako na ng anak ko sa video ngayon. <laughs> Ay niya, ako rin kita. <coughs> Ba't sa akin nakaharap yan? Kain tayo, guys.
Ang paulit-ulit, apa ano natin, ang paulit, ikot-ikotin natin ang ano. Hindi man sa iyo ay.
Welcome.
Ito na naman.
madilim ate sa akin.
Ay, hindi ka makita eh. Mm. Ayan. Maliwanag.
Nasabi ko sa iyo, siya na ha. Mga pulsa.
Ang dami nga yan. Ano nga, kulang yung mga binigay ko sa mga dapat pala tigalawang, tigalawang putol. Naisip ko rin sa utol, baka walang ulam.
May ulam daw.
Hindi ko alam.
Kasi Jamie man ay ano ay.
Utol, anong ulam mo? Mm.
May tapulok pa nga yan sa bahay?
Ay, yung hiningi kagabi.
Mm-hmm, nandun, nakalagay. Ano, ano pa masira rin nandun.
Hindi
Ah.
Mm, mm, mm.
pinagatan ko.
Susunod mo yan.
At ano, yan nung alat ng pagkaganga.
Nang natin.
Ito. Ako mag ito.
Hindi pwede yan.
Mm, mm.
At baka malulunod. Kumain ka na daw muna. Wala na itong laman, oh. Kumain ka na muna.
Hmm, pagbibliman din sa bahay. Napasungkit mo Emily nito.
Sabaw lang ang hinabol ko doon.
Itong batang ito napakakulit. Nicole! Galain mo na ang bata.
Kuha na sinaya sana din eh. Huwag ka magpukpok, bebe.
Huwag makulit, kumain ka na nga na.
Masisira ang floor mat ko, bebe.
Ito.
Masisira ang
Pag
Uh, susong,
ito.
nagka-damage ay.
ito yung kung tawagin ay susong dalaga. Sipsipin natin.
Mm.
Mm, sarap. Yummy.
Mm. Okay ito. Ako na daw.
Kulang kami guys ng isa.
Nangungurot ako. Nangungurot na ako.
Eh, kitang-kita naman ako.
Ama.
Ang, ang tako ko pa naman.
<laughs> Halinin lang tayo.
Basta ang tayo ko ganito.
No, kay Emily naman.
Gutom.
Mm.
Gutom.
Ano luto nito?
Ano lang ito kulaan?
Ay, oyster.
Oyster lang.
Ang akin, di ba sarap ang pagkaluto ng bata? Ang alat. Lahat ng luto kanina maalat.
Hindi ka pa nakain, ha? Ma mabubusog ka.
Ako na, ako na makuha. Mm. Mabigas pa ang baso.
Ang aming pinangilawan kagabi.
Hmm. Ito guys, masarap na pagkain ng kamay. <laughs> Kitchen lang yung gamit.
<laughs> Kita.
Nairina na naman ako ay.
Halatang gutom, guys.
Bawal ka maghawak ng baso. Para ma... Hindi na. Hindi mo inahalo talbos ng kamote?
Ang talbo sa kamuti, halos binigay ko lang kay Inay.
Hmm.
At hindi ko binigyan ng Palestina. Ayawin inay na eh.
Hmm.
Cuatro esquina. Kaya kuha ating <clears throat> nilagay ko iba doon, asa akin nini. Pilikol.
Akala ko ni ulain ni halo ko.
Hindi. Wala akong tinira doon.
Ano ko ako dun sa likod doon sa kay Melvin. Pag talbos ng kamote.
Alon.
Eh kahap nung isang araw din sarap ng kain ko nung ano at mm, naglaga ako ng yan, kwatro eskina nga na yan at saka kamote lang.
Hindi kita.
Nilaga ko basta sawsaw ko sa toyo na may kalamansi, ay ang sarap lang din.
Ito ang gusto ko talaga, oh. Ito, ito. Sarap.
Nakaisang sabawan din naman yung aking ano. Ang mga bata lang talaga din nakain ng gayam.
Hindi na ano. Kaya sungkitin.
Nagsabaw lang sila kanina.
Ako naman.
Dito nakatapat sa akin.
Ako lagi na naman nung nakikita sa ano. Ako may mga video nga ni sarili. Ayan, kami dalawa ni Bibi.
Papansin ba talaga itong batang ara eh?
Nagpakita talaga siya.
Dati takot to sa video.
Ngayon eh, hindi natin. May ka-video-video mo isa yan.
Kaya nga.
May pagayos-gayos na rin pati siya.
Paano? Hindi lang sa matatabaan natin. Ang katawan, oh.
<laughs> Salwa. <laughs>
Pag dito.
Ito man din may mga laman, oh. Tinanggal ko lang dyan at ano ay.
Ito yung tinatawag na taktakin. Ayan. Tingnan niyo kung paano ko siya tanggalin. Kahit wala siyang pansungkit.
Anong hawak mo?
Napapahiya yata ako, guys.
<laughs>
<laughs> Hindi sinatanggal ko. Meron pa isa.
Dalawa lang binigay ko sa'yo.
Kailangan makapagtanggal ka.
Mm, ito guys, oh.
Madaya guys, pinukpok, sinupok mo na ng kuko.
Yun. Mm, ayan, oh.
Kaya na bawal sa iyo mag, ano niya, ha?
Mm.
Mag, mag, mag asubo. Gaya-gaya eh.
Dahil kanin. Ulam. Bahaw.
Mm.
Kanin pa.
Ang galing.
Nasa na, nalaglag mo? O, pati na mo, anak ko, na, na, na ano niya.
Marunong na.
Galing ah.
Ang tanggal din.
Huwag mo ilagay dito, anak.
Tantoy!
Bahin mo.
Kaon ba?
<laughs>
Kami na, Toy! Sige.
Wala na laman niya, mga wala na.
Wala na, baby, ah.
Ang ganun ang gustuhin niya, ano?
Mm-mm.
Hindi naman na nakain.
Ito, baby, sipin mo.
Ay.
Ay, ate, hindi ko na pagsipsip yan.
Ay.
Baka malulong.
Nga. Baka malulod.
Hindi nga matanggal yan. Hindi ko na itaktak mo eh.
Mm.
Mama, sa kamay na lang, sa kamay. Ang dami pang pagkain. Ilang araw ko na namang talit pang sa pagkain.
Mm, tayo naman ulit.
Ano na.
Mm.
Inatusok yan ng karayom.
Si Nicole, kay Nicole isda yung kasi yan, kuha, kuha mo lang dito.
Ay, ano, budo na yun, eh, maligaya na sa ta- uh, prito.
Ano?
Kaya bagay makain. Maga sa lang yun, pero hindi makain ng gulay.
Dahil ano, ayaw mga utog.
Wala na anak laman yun.
Tang. Wala laman are. Wala na.
Nung minsan ang nung sinundan natin ano ang nasayang ang mga ganito ko. Di ba't pinaluto ko ko lang hibasanan ulit kami?
Hmm.
Walang walang kumain. Ay kinabukasan wala na, tira na.
Hmm?
Nung, nung tayo nung minsan, di ba't ang dami kong gagaganito?
Ay, baka yung aking ay masira.
Hindi, luto na. Di ba't pinaluto ko kay Nicole ng gabi?
Ah.
Ay tayo ng nilaw, hindi na hindi na makuha si Duna. Hindi binigyan.
Hindi ko naman alam eh.
Ay pagdating ko ay gabi naman din, mga tulugan na.
<clears throat> Kailan tapos sa kamao ko ng maayos. <laughs>
<laughs> Mutang ba niya ako?
Hindi, kung may kanin pa ako, makain pa.
Mm.
Ah, wala ka. Ay, kanin ah.
Hindi ko na.
Ah, panis?
Hindi. Hindi man, kumukuha ng kalahati.
Sa bahay naman, ang sinain ko din lang ay yung tira.
Kaya na. Kaya kuha tinira.
Tira kaninang ano ay. Tira sa isang kilo. Ito bahaw din yung kinain ko. Ito tama yung kilo mo.
Ay, yung isang ulam doon, isang ulam doon. Lagay ko na din eh. Ito ayaw ni Emilio.
Tapos na. Kaya ate na na. Yung mga batang yun, pag may pritong tapulok. Sa siyan, solve na solve yun dyan.